Good day mga boss. Ito, magwawalay tayo ng mga biik mga boss. So ibababa na natin yung inahing baboy mga boss. So pansinin nyo mga boss, yung mga bagong walay natin na mga biik mga boss. Napakaganda ng katawan at napaka-healthy po nila. So ang gamit po natin na feeds dyan mga boss, kundi ang Super Biik ng Bmeg Premium mga boss, napaka-solid, napaka-quality kasi dinagdagan po to ng formula ng amino acids at napakaganda ng paglaki ng mga biik natin mga boss. So ibinigay natin to sa kanila noong first week pa hanggang ngayon. So hanggang ngayon na iwawalay sila, Bmeg pa rin. Bmeg yung pinagkakatiwalaan natin na feeds, kundi ang Super Biik mga boss. So napaka-solid, napakabango ng feeds mga boss. So magagana po sila kumain. So dahil sa dinagdag na ingredients ng Bmeg mga boss, yung amino acids. So sa mga hindi nakakaalam yung kung ano yung amino acids mga boss, siya po yung ano, building blocks of protein, siya po yung nagde-develop ng mga muscles, muscles at kaya ganito kagaganda yung mga biik natin mga boss. So kita nyo naman, napaka-solid, napaka-solid ng mga biik natin. Kita nyo, napakalalaki, napakalalaki ng mga biik. So napaka-healthy. Ah, iwawalay natin sila na napaka-solid. So tiwala tayo sa Bmeg mga boss, sa Super Biik. So gawang San Miguel, alam natin na solid. Alagang Bmeg, alagang number one. Happy farming mga boss.